Panginoong Hesus, ngayon ay nagsasalita ako para sa kapatid na lalaki o babae na dumaraan sa bagyong tila walang katapusan. Gaano na katagal mong nilalabanan ang pagsubok na ito? Ilang beses ka nang nagising na umaasang giginhawa na, ngunit ang araw ay nagsimula pa rin ng puno ng bigat at dalamhati. Ang Diyos ko ay nakakaalam ng sakit na yan. Nakikita niya ang iyong lakas loob sa harap ng tao, ngunit alam niya ang wasak na loob mo. Naririnig niya ang iyak mong itinatago, mga dasal na binubulong kapag walang nakakakita. At nais kong malaman mo ang isang katotohanang magbabago ng lahat. Walang bagay na hindi kayang gawin ng Diyos para bigyan ng tagumpay ang kanyang anak. Walang hangganan sa kapangyarihan ng Panginoon kapag ang kanyang mga mahal ay nangangailangan ng tulong. Kaya niya ang lahat. Nakikita niya ang hindi mo abot. Handa na ang kanyang solusyon. Ang daan ay nilalatag na. Ang sagot ay ipinapasa na. Ang imposible para sa iyo ay madali lamang sa kanya. Ang dulo na akala mo ay simula pa lamang ng kanyang himala. Panginoon, alam kong mayroon kang solusyon sa anumang problema. Humihingi ako ng tulong kapag nanghihina ang aking isipan. Hinihiling kong iyong pagsabihan at palayuin sa akin ang mga negatibong kaisipan, mga kaisipang hindi kapayapaan. Ipadala mo ang iyong mga anghel ng digma upang ako'y protektahan. Nais kong ipahayag na malugod kang tinatanggap, Banal na Espiritu ng Diyos, sa aking isipan, sa buong aking buhay. Nais kong ipahayag na ang aking buong isipan at buhay ay pag-aari mo, Panginoong Diyos. Huwag mo sanang pahintulutan na ako'y gapiin ng mga puwersa ng kadiliman. Saklolo mo ako, Panginoon, sapagkat nagtitiwala ako na ikaw ang aking kanlungan sa anumang sitwasyon. Lubos akong nagtitiwala sa iyo, aking Panginoon. Diyos na makapangyarihan, humihingi ako ngayon na buksan mo ang landas para sa bawat nanonood. Buksan mo, Panginoon. Buksan mo ang mga pintuang matagal nang nakasara. Buksan mo ang mga daan kahit saan lamang may pader. Gawin mong totoo ang dating hindi tinitingnang posibleng mangyari sa harap ng mga sumampalataya kahit walang nakikita. Ikaw ang Diyos na bumubukas ng daan sa dagat, gumagawa ng lansangan sa ilang, nagkakaloob ng tubig mula sa bato. Kung ginawa mo noon, gagawin mo muli ngayon. Anumang suliranin sa pananalapi, relasyon na wasak, kalusugang nababahala, hanapbuhay na wala pa, pamilyang nagkakahiwalay, lahat ng ito'y kayang ayusin ng Panginoon. Idinideklara ko sa ngalan ni Jesus, binubuksan ng Diyos ang bagong landas para sa iyo. Ang mga tanikala ay napuputol, ang mga pinto ay bumubukas, ang imposible ay sumusuko sa pangalan ni Jesus. Sampalatayanan mo ng buong puso. Ama ng habag, Dumudulog ako na palamigin mo ang bagyong dumadaan sa buhay ng marami. May mga bagyong loobin, ang di nakikita pero winawasak ang kalooban, ang kaba, takot at lungkot na umaagaw ng saya. May mga panlabas na bagyo, mga problema sa trabaho, mga bayarin na di matapos-tapos, mga sakit ng katawan, mga pagkawala na sumasakit sa kaluluwa. Panginoong Hesus, Ikaw ang nagsabi sa nagngangalit na alon, tumigil ka, manahimik ka, at sumunod ang dagat. Huminto ang hangin. Natahimik ang bagyo sa iyong tinig. Nananalangin ako ngayon. Sambitin mo ang kapayapaan sa bawat buhay. Patahimikin mo ang galit ng alon na gustong tangayin ang aking kapatid. Magdala ka ng kapahingahan sa magulong pag-iisip. Pagalingin mo ang sugatang puso. Ibalik mo ang nawalang pag-asa. Ipagkaloob mo ang iyong kapayapaang lampas sa pang-unawa ng tao sa bawat tahanan ngayon. Kapayapaan sa isipan, damdamin, pasya at pag-asam. Panginoon ng mga hukbo, hinihiling kong ipadala mo ang iyong mga anghel upang makipaglaban ng kasama ang bawat isa sa gitna ng espiritual na labanan. Ang Biblia ay nagsasabing ang anghel ng Panginoon ay nagbabantay at nakapalibot sa mga may takot sa Kanya. Idinedeklara ko ngayon, may mga anghel na ipinapadala ngayon mismo para magbantay, mag-ingat, at makipaglaban para sa bawat anak mo. Naway isara ng mga anghel ng Panginoon ang daan ng kasamaan at buksan ang pintuan ng biyaya. Pigilan nawa nila ang lahat ng atake ng kaaway at ipasa ang tagumpay mula sa langit. Kapatid, hindi ka nag-iisa sa laban. May sundalong di mo nakikita sa paligid mo. May kapangyarihang mula sa langit na kumikilos para sa iyo. Ang di mo kayang gawin, tinutupad ng mga anghel ng Diyos. Ang hindi mo abot, naabot na nila para sa iyo. Akala ng kaaway matutumba ka, ngunit di niya alam na ang Panginoon ay magpapadala ng tulong mula sa banal na dako. Hindi mo laban ito, laban ito ng Panginoon. Diyos na walang hanggan, idinedeklara ko ngayon ang makapangyarihang katotohanan. Iyo na ang pagpapala. Maniwala ka lamang. Idineklara na sa langit ang tagumpay. Kailangan lang nitong mahayag sa lupa. Paparating na ang himala mo. Alam mo kung anong umaantala? Kawalan ng pananampalataya, pag-aalinlangan, at takot na masaktan na naman. Panginoon, palakasin mo ang pananampalataya ng bawat isa, pagkat pagkakaroon ng pagtitiwala kahit lahat ay tila salungat, Paniniwala kahit di pa nagbabago ang sitwasyon. Pagpahinga kahit di pa dumarating ang sagot. Nakapangalan na ang pagpapala sa bawat isa. Inilabas na ang kagalingan. Ipinadala na ang probisyon. Itinakda na ang pagbabago. Manampalataya ka, hindi bahagyang paniniwala, kundi matatag at tiyak na pananampalataya na nagsasabing, tutupan ng Panginoon ang lahat ng kanyang pangako sa buhay ko. Panginoon, sa sandaling ito idinadalangin ko rin ang mga pagod ng makipaglaban, ang mga walang lakas pang manalangin, ngunit nagdadala pa rin ng munting pag-asa sa kanilang puso. Naway dalawin sila ng iyong banal na espiritu ngayon, magdala ng aliw, pagpapanibago at kapayapaan. Naway bumuhos ang iyong presensya sa bawat lugar kung saan naririnig ang panalanging ito. At naway yakapin ng iyong pag-ibig ang bawat isa na parang di nakikitang, ngunit makapangyarihang yak. Naway patahimikin ng iyong kapangyarihan ang lahat ng tinig ng paghat, lahat ng pagkabalisa ng kaluluwa. At naway itaas ang iyong pangalan kahit sa gitna ng mga sakit. Ikaw ang Diyos na bumabago ng luha tungo sa patotoo, at naniniwala ako na mga himala ay pinalalabas sa sandaling ito. Mahal na Ama, ang iyong salita ay nagsabing, ang pintuang binuksan mo ay walang makapagsasara. Ilang beses na bang sinubukan ng kaaway na isara ang pintuan ng iyong biyaya? Ilang tao na ba ang nagtangkang pigilan ang iyong pagpapala? Ilang sitwasyon ang parang nagsabing, tapos na ang lahat. Ngunit kapag Diyos ang nagbukas, walang makapagsasara, hindi demonyo, hindi mahika, hindi paninibugho, hindi salungat na kalagayan. Panginoon, hinihiling ko na buksan mo ang bawat pintuan ng trabaho, oportunidad, kagalingan, at pagbabago. Buksan mo ang mga pinto na matagal nang di natitinag, na halos sumuko na ang tao sa kahihintay. Buksan mo ang mga pinto na tinangkang harangan ng kaaway. At kapag ikaw ang nagbukas, wala na sanang makapagsara. Maging maliwanag, lantad, at ganap ang tagumpay na lahat ay makapagsasabing, Diyos ang gumawa. Iyong tagumpay ito. Hindi mahalaga ang ginawa ng kaaway, gaano man ito katagal, gaano man kahirap ang iyo ang tagumpay. Panginoong Hesus, dumarating sa buhay ang sandali ng pagpili. Matitigilan ba tayo sa kalungkutan o magsisimula ng magpuri? Itinuturo ng iyong salita na kapag iniaabot natin ang lahat sa Panginoon, kapag nauunawaan ang kanyang paraan ng pagkilos, nagbabago ang lahat. Kapatid, marahil di mo nauunawaan kung bakit mo dinaranas itong. Marahil nagtatanong ka bakit pinayagan ang sakit, Paghihintay at labanan. Ngunit nais kong sabihin sa iyo, alam ng Diyos ang ginagawa. Hindi siya nagkakamali, hindi ka niya kinalimutan, hindi siya nakatunganga. Sa kanyang pagkamatiyaga at sa kanyang paraan ng pagkilos, laging may layunin. May ginagawa siya sa iyo na tanging ang sitwasyong ito lang ang makagagawa. Inihahanda ka niya sa mas malaki. Pinatitibay ang iyong pananampalataya. Tinuturuan kang umasa lamang sa Kanya. Ibigay mo na ang lahat sa Kanya. Tumigil sa sariling pagsikap at pangangamba. Magpahinga at hayaan ang Diyos ang kumilos. Panginoong Diyos, ang iyong paraan ay perpekto. Kahit di namin maintindihan, kahit parang mabagal, kahit gusto naming iba ang nangyayari, alam mo ang dapat, alam mo ang panahon at resulta. Pinakakahanga-hanga, kahit ang mga kasong walang pag-asa, may sagot ka. Ang kasal na sinabing tapos na, kaya mong buhayin muli. Anak na naligaw ng landas, kaya mong ibalik. Kalusugang pinabayaan na ng mga doktor, kaya mong pagalingin. Negosyong bumagsak, kaya mong ibangon. Walang kaso na imposibleng lutasin para sa Panginoon. Ang imposible sa tao, posible sa Diyos. Kaya huwag sumuko, huwag bumitaw, huwag tanggapin ang pagkatalo. Magpatuloy sa panalangin, sa pananalig, sa pagtitiwala, dahil may sagot ang Panginoon. Maawaing Ama, idinedeklara ko ngayon sa bawat buhay, ang Panginoon ang gumagawa ng daan sa gitna ng dagat. Sa lugar ng balakid, ang Panginoon ay nagbubukas ng landas. Sa harap ng imposibleng sitwasyon, nililikha ng Panginoon ang posibilidad. Bubuksan ang pulang dagat ng iyong buhay. Hahatiin ang mga alon na umaambang sumira. Lalabas ang daan na di mo nakita. Makakatawid ka sa gitna ng bagyo ng di lulubog, daraan sa disyerto ng di mamamatay, lalampas sa lambak ng di masisira. Sapagkat kung ang Diyos ang gumawa ng daan, walang makapipigil sa iyo. Ang mga kaaway na hahabol sa iyo ay maiiwan. Ang problema ay maglalaho at ikaw ay makararaos, aawit ng tagumpay, magpapatotoo sa kabutihan ng Diyos. Ginagawa niya ang daan para sa iyo ngayon. Baka hindi mo pa nakikita, ngunit ito'y inihahanda na. Maniwala ka dito. Panginoong makapangyarihan sa lahat, pinupuri kita sapagkat ikaw ang Diyos na nagpapatahimik ng bagyo. Hindi mahalaga kung gaano kabagsik ang unos ng buhay ng sinuman, sapat na ang isang salita mo para magkaroon ng ganap na katahimikan. Nananalangin ako ngayon, patahimikin mo ang mga bagyong emosyonal, Ang pangangamba na pumipigil sa tulog, ang kaba sa dibdib, ang pagkabahala na kumakain ng kapayapaan. Patahimikin mo ang bagyong pangpamilya, mga pagtatalo, lamat at hindi mapagkasunduang damdamin. Patahimikin mo ang bagyong pinansyal, mga utang, kakulangan, kakapusan. Patahimikin mo ang bagyong pangkalusugan, mga kirot, karamdaman, masasamang balita ng mga doktor. Magsalita ka sa hangin at alon ng buhay ng bawat isa. Tumigil ka at mangyari ang napakalalim na kapayapaan na kahit sa gitna ng kagipitan, pagpapahinga ang maramdaman. Dahil ikaw ang Diyos, sa iyo ang lahat ng kapangyarihan. Ikaw ang may kapamahalaan sa lahat ng bagay. Diyos na walang hanggan, nais ko na maunawaan ng bawat isa kung sino ka. Hindi ka basta Diyos lamang, hindi ka malayong nilalang na walang pakialam. Ikaw ang Diyos na lumikha ng langit at lupa sa pamamagitan ng iyong salita. Ikaw ang Diyos na sumasalot umaalalay sa lahat ng bagay. Hindi ka natatalo kailanman. Hindi ka nabigo ninuman. Kung sinabi mong gagawin mo, gagawin mo. Kung nangako ka, tutuparin mo. Kung sinimulan mo ang isang bagay sa buhay, tatapusin mo ito. Siya ang Diyos ng iyong kalusugan, ng iyong pananalapi, ng iyong mong relasyong marital, ng iyong mga anak, ng iyong trabaho, ng lahat ng bagay. Wala ni isa mang walang saklaw ng kanyang pagkilos. Wala ni isang mahirap para sa kanya. Wala ni isa mang makakahadlang sa kanyang mga plano. Kaya magpahinga ka, magtiwala, maghintay. Dahil siya ay Diyos at bilang Diyos, pangangalagaan ka niya. Panginoong Hesus, may mga taong nanonood ngayon na kailangang marinig ito. Hindi ka iiwan ng Diyos. Hindi mahalaga kung anong pinagdadaanan mo, gaano na katagal ang iyong laban, ilang ulit ka na bang nadapa, hindi ka pababayaan ng nangako siya. Hindi kita iiwan ni pababayaan, ipinangako niya, sasa iyo ako hanggang wakas. Nang iniwan ka ng lahat, nanatili siya. Nang nagpasya kang sumuko, nanatili siya. Nang mukhang wala ng solusyon, tuloy pa rin ang paggawa niya. Siya ay tapat, hindi siya nagbabago, hindi nababawasan ang pagmamahal niya. Kahit di ka perpekto, di nagbabago sa kalagayan, di natatapos, kahit magkamali ka. Mahal ka niya ng walang hanggan. At dahil mahal ka niya, iingatan, poprotektahan, at ililigtas ka niya. Hindi ka nag-iisa, kasama mo ang Diyos. Amang mapagmahal, idinadalangin ko ang proteksyon sa bawat buhay. Protektahan mo sila, Panginoon. Ilayo sa lahat ng panganib, mga atake ng kaaway, mga bitag, at mga hindi nakikitang panganib. Takpan mo sila ng iyong banal na dugo. Bawat tao, bawat pamilya, bawat tahanan, hayaan mong magbantay ang anghel ng Panginoon at hindi makalapit alinmang kasamaan. Hayaan mong kalasin ng pananampalataya ang lahat ng mga palaso ng kasamaan. Ibalot ang buong baluti ng Diyos sa bawat anak mo. Ingatan ang pag-iisip sa masamang kaisipan. Ingatan ang puso sa mapait na galit. Ingatan ang katawan sa karamdaman. Ingatan ang pananalapi sa pagkalugi. Ingatan ang relasyon sa pagkawasak. Ngayon ay dinideklarang banal na proteksyon. Walang sandatang ginawa laban sa iyo ang magtatagumpay. Walang plano ng kaaway ang uusad. Ikaw ay nababalutan, nababantayan, at napoprotektahan ng kapangyarihan ng Nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, sapagkat kahit hindi natin nauunawaan ang proseso, magtitiwala tayo sa iyong layunin. Naway matutuhan ng bawat puso dito ang magpahinga sa iyo, na alam na ang panahon ng sagot ay nasa iyong mga kamay. Naway bumangon ang pananampalataya na parang buhay na apoy. Sinusunog ang takot, pag-aalinlangan at pangamba. Naway magkaroon ng pagpapagaling, kalayaan, pagkakasundo at kapayapaan. Naway luwalhatiin ang iyong pangalan sa bawat detalye ng ating kasaysayan. At sa huli, naway tumingin tayo sa nakaraan at masabi, ang Panginoon ang gumawa nito at kamangha-mangha ito sa ating mga mata. Diyos, idinedeklara ko ang kapayapaan sa bawat kapayapaan na mula sa iyo, kapayapaang hindi kayang ibigay o alisin ng mundo. Naway bumalot sa puso ang iyong kapayapaan sa mismong oras na ito. Palayasin mo ang takot, pangamba at pag-aalala. Sanang bawat isa'y makatulog ng tahimik ngayong gabi dahil alam nila'y hawak mo ang lahat. Sana paggising ay kapayapaan pa rin, nagtitiwala na ikaw ang gagabay sa bawat hakbang. Kapayapaan para sa hamon ng buhay, kapayapaan upang makapaghintay ng sagot, kapayapaan upang malampasan ang pagsubok. Panginoon, nawa ang iyong kapayapaan ay parang umaagos na ilog, lumalagpas at dumadaloy sa bawat aspeto ng buhay. At kalakip ng kapayapaang ito ang katiyakan, hindi ka iiwan ng Diyos. Kasama mo siya, bibigyan ka niya ng tagumpay. Sa pangalan ni Jesus ako ay nananalangin at nagpapahayag. Mahal kong kapatid, kung ang panalangin na ito ay umantig sa iyong puso, kung nadama mo ang presensya ng Diyos na nagbibigay ng lakas, nais kong magpaabot ng mahalagang hiling. Una, pindutin mo ang like na button dito sa ibaba. Sa ganitong paraan, pinalalakas mo ang ministeryong ito at tinutulungan kang makarating sa daan-daang libo pang nangangailangan ng pag-asa kapayapaan, at pagkakilala sa Diyos. Pagkatapos, ibahagi mo ang videong ito. Isipin mo ngayon kung sino ang kakilala mong dumadaan sa pagsubok. May nanlulumo, may kailangang makarinig na hindi sila iiwan ng Diyos. I-share mo sa kanila. I-send mo sa group ng pamilya, sa kakilala mong nasasaktan. I-post mo sa iyong social media. Maaaring ikaw ang gagamitin ng Diyos para magdala ng pag-asa sa isa pa ngayong araw. Huwag itago ang mensaheng ito. Ikalat ang pananampalataya. At higit pa, iwan mo dito sa mga komento ang iyong pangalan o pangalan ng taong gusto mong ipagdasal namin. Isulat mo sa ibaba, ipanalangin mo ako. Ito ang pangalan ko. O, ipanalangin mo ang aking pamilya. O, ipanalangin ang kalusugan ng aking. Ipapanalangin namin isa-isa bawat pangalan dito. Ang espasyong ito ay dambana ng panalangin at nais ka naming itaas sa trono ng Diyos. Huwag mahiyang maghayag ng pangangailangan. Hayaan mong ipanalangin ka ng iglesia. Kung may ginawa na ang Diyos na kagilagilalas sa iyong buhay, kung tumanggap ka na ng tagumpay, kung may himala na, ibahagi mo ang iyong patotoo sa mga komento. Isulat mong, pinagaling ako ng Diyos, ibinangon ang kasal ko ni Jesus, binigyan ako ng Diyos ng trabaho. Ito ay magpapatibay ng pananampalataya ng marami. Malakas ang iyong patotoo. Sasangkapan nito ang mga gustong sumuko. Ibahagi mo kung anong ginawa ng Diyos, sapagkat wika ng salita, nalalampasan natin sa dugo ng kordero at sa salaysay ng patotoo. At huli, ngunit di ibig sabihing hindi mahalaga, manatili ka rito sa ating channel. Mag-subscribe kung di ka pa nakasubscribe. I-on ang kampanilya ng mga notification para hindi ka mahuli ng panalangin, aral at salita ng pag-asa. Dito ay sabay-sabay tayong nananalangin, lumalapit sa Diyos at sumasampalataya sa mga pangako niya. Bahagi ka ng pamilyang ito ng pananampalataya. Naway patuloy ka naming mapagpala, mapatatag at mapatibay. Ito ay tahanan ng dalangin, awit at tunay na pagsamba. Manatili ka kasama namin. Marami pa ang Diyos na inihahandang biyaya. Pagpalain ka at ingatan ng Panginoon. Liwanagan ang mukha niya sa iyo at bigyan ka ng kapayapaan. Sa pangalan ni Jesus. Amen.